Hello guys, ag sila nanaganag ako na wahi.
I know you're everything that I've been looking for.
Kaimito ba? Hoy, ag sila na sige dami.
And I
Abi man pa nahuog. Padung Manila nung impin di ay. Ato ila ni kuan. Mangkan. Hoy, sa grabing tuig aran daghan ng tuig karon pa ko nakanganhi. Nakanganhi ko guys, gamay pa ko. Mga para pa akong Jumi. <laughs> Grabe. Nakatukad ko din ning mutuha. Ug mauban ning mutuha og tapas bikas muto. Basta kay dan hito sa una. Aw di murag ladyo pa magali siguro mutuha. Ilas anhing naituta ba to? Basta kay daan ni man to dapit. Ha? Ayay. Hoy, gihangat man ko matay tubig. Na guys ni mangga. To arga mo. To arga mi to guys. Hay, dagan baghinog.